Inatasang itaguyod ang pambansang seguridad at dapat na patuloy na pagbutihin ang kanilang kahandaan sa pagpapatakbo upang epektibong maiwasan at tumugon sa kasalukuyan at umusbong sa
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na nag-deploy umano ang People's Liberation Army Navy ng limang Type 094 ballistic missile submarine sa South China Sea at sinabi na bahagi ito sa plano ng Chinese military na dagdagan ang kanilang pwersa sa pinagtatalunang karagatan. Sinabi sa report na kasalukuyan umanong pinapalakas ng China ang kanilang puwersa sa South China Sea sa pamamagitan ng pagdi-deploy ng karagdagang naval asset dahil sa lumalakas na presensya ng mga foreign powers sa nasabing karagatan. Ngunit agad naman binatikos ito ng tagapagsalita ng Pentagon na si John Kirby at sinabi na pinapataas lang nito ang tensyon at nagdadala ng malaking banta sa mga bansang nakapalibot sa South China Sea tulad ng Pilipinas, Taiwan, Indonesia, Malaysia at Vietnam. Kaya dahil dito, nagdesisyon ang Pentagon na magpadala rin ng isang surveillance aircraft na P-8 Poseidon ng US Navy sa nasabing karagatan upang imonitor ang mga ginagawang aktibidad ng mga nasabing Chinese submarine. Iniulat ito matapos sinabi ni Senate Deputy Minority Risa Hontiveros na dapat gumawa ang gobyerno ng Pilipinas ng mas mahigit pa kaysa paghahain lamang ng mga diplomatic protest sa gitna ng report ng pagdagsa na naman ng mga Chinese militia vessel sa Julian Felipe Reef. Binigyan diin ito ni Hontiveros habang binanggit niya na kahit ilang beses na kondinahin ng ating gobyerno at ng international community ang mga iligal na aktibidad ng China sa West Philippine Sea, hindi pa rin makikinig sa kanila ang komunistang bansa. Sabi niya na kailangan ng gobyerno na gumawa ng mga aksyon on the ground upang pigilan ang Chinese government sa anumang binabalak na aktibidad nito tulad ng reclamation at base building sa Julian Felipe Reef. Tiwala din umano siya na may gagawin ng National Task Force for the West Philippine Sea tungkol dito.
Para kay Hontiveros, ang kamakailang report ng swarming ay kakilakilabot, ngunit hindi nakakagulat dahil nangyari na ito noong 2021 at 2022. Araw-araw may plano ang China na agawin ang mga teritoryo natin. Maliwanag na sila talaga ang nag-uumpisa ng gulo at hindi tayo. Tinawag din ni Senator JV. Ejercito ang pagkukumpulan ng Chinese militia sa Julian Felipe Reef bilang isang patuloy at tahasang disrespect sa ating soberanya at territorial integrity. Masyado na umanong garapal ang China dahil sa pagpapatuloy ng kanilang expansionism sa ilalim ni Xi Jinping. Sinabi sa report ng Philippine Coast Guard na mahigit sa 100 barko ng Chinese Maritime Militia ang namataan sa Julian Felipe Reef. Ang nasabing bahura ay matatagpuan sa layong 175 nautical miles lamang sa kanluran ng Bataraza, Palawan. Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. noong Huwebes habang pinagtitipon niya ang mga tropa upang magpakita ng katapangan at matatag na determinasyon sa pangangalaga at pagtaguyod ng integridad ng teritoryo ng bansa. Sinabi niya na sa kabila ng maraming pagtatangka sa probokasyon, ang bansa sa pamamagitan ng Armed Forces of the Philippines ay nananatiling isang pwersa at boses ng katwiran na nagpapakita ng responsable at marangal na pag-uugali sa paglutas ng mga isyu alinsunod sa internasyonal na batas. Idinagdag niya na ang Armed Forces of the Philippines ay inatasang itaguyod ang pambansang seguridad at dapat na patuloy na pagbutihin ang kanilang kahandaan sa pagpapatakbo upang epektibong maiwasan at tumugon sa kasalukuyan at umusbong sa mga banta. Hinimok din ng Pangulo ang Armed Forces of the Philippines na pahusayin ang mga umiiral na alyansa at pakikipagtulungan sa mga dayuhang katapat nito at tuklasin at bumuo ng mga bagong partnership batay sa mga karaniwang layunin habang isinusulong din ang pambansang interes ng Pilipinas. Sinabi ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Medel Aguilar noong mga nakaraang araw na maraming bansa ang nagpahayag ng interes na magsagawa ng joint military exercise sa Pilipinas.
Tinanong si Aguilar sa isang public briefing ng Bagong Pilipinas ngayon kung magkakaroon ba ng iba pang mga pagsasanay matapos matagumpay na nakumpleto ang Joint Maritime Patrol sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa West Philippine Sea. Sinabi ni Aguilar na marami umanong bansa ang gustong magsagawa ng joint military exercise kasama ang Armed Forces of the Philippines at sa katunayan, pinaplansya na ng sandatahang lakas ang mga kinakailangang patakaran, references at agreement upang magkaroon sila ng tamang proseso. Ganon pa man, sinabi ni Aguilar na hindi pa nila maaaring ibunyag sa publiko ang anumang karagdagang impormasyon ngayon, ngunit binigyan diin niya na ang mga hakbang na ito ay magpopromote sa interes ng Pilipinas. Sinabi niya na maraming bansa ang interesadong makipag-partner sa Armed Forces of the Philippines, lalong-lalo na sa pagsasagawa ng mga military activities at naniniwala sila na ito ay makakatulong sa pagsulong sa ating pambansang interes.